Magandang araw, mga kaibigan. Bago natin talakayin ang topic sa araw na ito, gusto ko lang ipaalam sa mga interesado na magkaroon ng trabaho, either full-time or part-time, pwede sa inyong bahay. Ito po isang income opportunity na magkatrabaho kayo. Panoorin nyo ang short video na ito, mag-register kayo online sa QR code na may pakita. Pag-usapan natin ngayon ang pahayag ng isang political analyst na si Professor Ronald Llamas na ang Presidente Marcos Jr. kasama ng kanyang kapatid na si Senator Imee ay mga weak leader, weak na mga anak. Ulitin na, dalawang klase na pagkahina. Bilang leader, mahina. Bilang mga anak, mahina rin. So, bakit nasabi ito ng isang political analyst? Pakinggan natin ang interview ni Karen Davila kay Professor Ronald Llamas tungkol ito sa mga birada ni VP Sara doon sa ama nila, si yumaong President Marcos Sr. Pakinggan natin ang interview.
Yeah, well, una, Karen, parang kwanto eh, sense ng utang na loob. Nilibing namin yung tatay niyo sa libingan ng bayani. Tapos ngayon, binabanatan niyo ako. Yun yung isang pinanggagalingan ng ganong klase, na utang na loob. Ang tanong ko, Karen, nung sinabi niya yan kay Imee Marcos, anong reaction ni Imee?
Oo.
No? Hanggang ngayon, tahimik si Imee, eh, no? Anong reaction niya nung sinabi sa kanya yan ng kanyang BFF? No? Parang nilaglag siya eh. Nilagay siya sa isang spot na mahihirapan yung kanyang sitwasyon, no? At ikatlo, ay meron tayong kultura, Karen, eh. No? Kahit tayo nag-aaway, wag na natin isama yung bangkay ng mga namatay, yung mga yumao. Ibig sabihin tayo naman nagki-criticize sa isa't isa sa politika eh. Pero ba't po isasama yung ama na yumao? Kaya ako hindi ako kontento sa sagot ng Malacanang na no comment. Kailangan mag-comment si Presidente, hindi lang dahil siya ay isang presidente, kundi siya ay isang anak. No? Hindi pwedeng si Imee tahimik, siya tahimik. Kailangan may sagot din sila. Kung hindi, magmumukha naman silang weak leader as well as isang weak na anak. No? Kaya yun yung kailangan nilang gawin. No?
Oo. So you want President Marcos Jr. to answer that Among everything she's accused in that press con.
Yes.
It's that.
Yes. Yes. No, huwag niya sagutin yung binigyan siya ng grado na 1.
Okay. So, very clear ha. Mahinang leader, mahinang anak, President Marcos Jr. and Senator Imee, dahil tahimik sila eh sa issue yung tungkol sa huhukayin ni VP Sara ang tatay nila. Okay, so yun, bigyan natin ng komentaryo mamaya. Nabanggit din ni Professor Llamas sa interview ito na ngayon lang daw nangyari na mayroong political leader na dinesecrate ang mga patay o isinama pa sa labang politika. Hindi ako sang-ayon nun. Merong mas nauna. Ang naunang nagdesecrate o nagbanggit na huhukayin ang libing ni <laughs> President Marcos Sr., eh dilawan. Si ex-Senator Francis Pangilinan, sinabi niya yan eh. Huhukayin, galit na galit siya eh. Huhukayin namin yan. Oh, so, nangyari na nun. So ano, nahukay ba? May nagawa ba si Senator Pangilinan? Wala naman. So, ito ngayon, si VP Sara, is it literal yung ibig niya sabihin huhukayin? I don't believe so. To me, ang analysis ko dito is figure of speech o hyperbole o ano pa ba yun, yung out of frustration. But in reality, hindi niya kayang hukayin. Eh, ang nakaupo, anak, presidente. Anong magagawa ni VP Sara na ang commander-in-chief nandyan pa rin? Pwede siguro kung siya, biglaan siya na maging presidente, pwede niyang pahukay. Kaya lang habang vice president siya, never niya na magawa yon na maipahukay. So, parehas lang sila ng sitwasyon ni dating Senador Pangilinan na itong dahil lang sa frustration o galit, nakapagsabi sila na huhukayin ang mga remains ng yumaong Marcos Sr. So, yun ang tingin ko doon. Okay. So, frustration lang yun, ha? Bakit walang sagot ang Malacanang? Iyan din ang matagal kong matagal ko nang hinihintay ang sagot. Tahimik eh, no comment. Lalong-lalo na si Senator Imee.
Nabanggit ni VP Sara sa kanyang press con. Sabi niya, I think wala siyang sagot. Siguro, ito, imagination ko na lang ito, baka natulala si Senator Imee. Na kung ako si Senator Imee, makikita ko na galit na si Inday Sara. Yun ang ibig sabihin nun, galit na. Kasi, tapos, okay lang sana kung silang dalawa lang. Hindi, nasa group chat eh. May mga circle of friends, so magkakaibigan yan dahil group chat. Tapos, ganon ang pahayag ng VP Sara na kung hindi niyo ako tantanan, ipapahukay ko. Shocking nga naman. So, hanggang ngayon, tahimik si Senator Imee, tahimik si President Marcos Jr. So, agree ba kayo sa komentaryo ni Professor Ronald Llamas na dapat sagutin? Comment nyo ko, no? Ako, agree ako noon. Kasi ang nakataya, yung tatay ko na. Tama yung kay Professor Ronald Llamas na hindi na sagutin yung ibang isyo, yung kung ano-ano pa yan. Ito ang dapat sagutin dahil ang nakataya yung ama nila, yung karangalan. Kasi ang tagal hinintay yung pagkakataon na yan eh. How many years? Namatay si President Marcos Sr. 1989. Nailibing na lang siya noong 2016. Tama ba yon? So, how many years? <laughs> 30, 20, 27 years? Ang tagal. So, natuldukan na. Salamat at may political will ang Pangulong Duterte, despite the opposition, tinuloy. O ngayon, ang punto dito, ang nakita ko na hindi kaya hindi sumasagot ang Marcos family. Kasi yung utang na loob eh. Hindi nila masagot yun na kung hindi dahil kay Pangulong Duterte, hindi maililibing ang kanilang ama. Yon ang ano nila, weakness nila, yung pagtanaw ng utang na loob. Kaya siguro, ano na lang, pinili na lang nila na manahimik. <laughs> Manahimik kasi wala silang kalaban-laban sa issue na yung utang na loob. Okay? So, weak leader, <laughs> weak anak. So, speaking of leadership, yun din ang akusasyon ni ito, sila nang mag-ama. Ang nauna, si PRRD pa nauna, weak leader yan. Huwag niyong botohan yan.
Then pati ito ng VP Sara, ganun din. Weak, mahina, hindi marunong. So, bahala na ang taong bayan kung ano ba talaga ang presidente, gaano siya kalakas bilang pangulo. Ako, ang pinapanindigan ko when it comes to the leadership of the president, narinig ko mismo si Senator Imee, ay sobrang bait ang kapatid ko. And then, marami pa akong narinig na very kind-hearted ang Pangulo. Agree. Kaya lang, yung very kind-hearted, yung sobrang bait, that's a negative factor when it comes to leadership. Halos hindi siya, pati si dating National Security Advisor Clarita Carlos, narinig ko na halos hindi magalit si Presidente. To me, yung sobrang bait, that's a sign of weakness. Then, doon tayo sa libro ni Attorney Vic Rodriguez. Nung unang, ganda yung simula nilang dalawa. Good governance. Pinipili yung mga i-appoint, yung may character, integrity na hindi mangungurakot. Nasusunod yun. Kailangan nung may nakialam na, dalawang tao, yung very clear nga nakialam, na wala na, nag-give up na, nag-give way na ang strong leader. Dahil ang nasunod, yung isa. Oh. Sino yung isa na nasusunod? Oh, kayo na lang bahala. So, salamat kay Professor Ronald Llamas. Saludo ako, agree ako sa kanyang sinasabi.